Eto na nga mga adventures ni na Mother dito sa kanilang mini trip at grabe talagang tumaob yung banana boat. Kung maalala niyo sa previous video, kumain nga sila ng ganitong sea urchin tapos may isa pa nga bata dito nagbebenta nito, pambili lang daw ng bigas. Kaya naman sabi ni Mother dahil hindi siya makabili since ayaw na nga nilang kumain, binigyan niya nga lang niya itong bata ng pambili ng bigas. Sa previous video rin nga nakita niyo naman na ang ginawa lang talaga nila ay nagkanta-kantahan ng happy birthday tapos syempre nagsilafangan nga. Pero nung makarating na nga sila dito sa area na to, sabi nga nila ready na sila para sa mga adventures. Ay, Diyos ko, nainggit talaga ako. Maya-maya pa lumapit nga sa kanila itong si Kuya since marami nga talaga nagtitinda-tinda dito. Tapos tingnan nyo ito dala ni Kuya, oh, seaweed yung kanyang tinitinda. Di ko nga sure kung tama ba yun, basta yun nga daw yung tinitinda nila sabi ni Mother. Since di naman talaga ako kasama nung time na to at hindi ko talaga masyadong alam yung mga nangyari dyan. Ito rin nga yung videohan ni Mother, tingnan nyo at meron pa mga maliliit na pink na bangka. Pwede ka nga pala kasi talaga magkayak dito hanggang sa maya-maya pa eto't lumapit nga sa kanila etong dragon boat na to. O diba talagang nagpapahiwatig nga ang dragon boat na yan na talagang sumakay sila at buti na lang talaga adventures din tong mga to. Kasi sa totoo lang malayo nga po itong area na to since Calatagan nga po ito at malayo talaga sa atin. Syempre hindi naman pwedeng pumunta sila dito at naglakbay sila papunta dito nang hindi sila mag-adventures man lang. At lalong hindi naman pwede na pumunta nga sila dito nang hindi sila mababasa ng tubig dagat. Kaya naman ito na nga yung mga adventures na ginawa nga ni na Mother habang nandito sila. Una nga nagtambay-tambay sila dito sa may taas since ito nga parang lumulutang na cottage na to, meron siyang second floor. Maganda rin naman dyan sa taas since kita-kita mo talaga lahat, tapos syempre ang sarap-sarap rin talagang magpahangin kapag nga nandyan ka. Bale dalawang floating cottages rin nga pala yung na-occupy natin dahil nga po medyo marami sila magkakasama for today. Maya-maya pa eto na nag-start na nga silang mag-banana boat. Ay, nakakatuwa, grabe guys. Kasi alam nyo ba, ito yung unang batch pa lang at dito hindi nga kasama si Mother. Nakakatuwa talaga yung mga ganitong ma-experience mo yung ganitong fun at adventure kapag nga pupunta ka sa mga ganito. Pero eto na nga, ang mga nasa first batch ng banana boat ay grabe, napaka-strong talaga nila at hindi talaga sila natatakot dyan. Anyways, after nga ng first batch, eto na nga sina Mother, ayan for the sakay na nga sila dyan. Syempre, lahat ng mga nagsasakay sa banana boat, kailangan po ay nakasuot sila ng life jacket para naman safe na safe. Eto nga't magkasama sila dito ni Ma'am Christine ng Raymundo G Farm at ayan for the go na nga sila dyan sa may banana boat. O diba, atapang atao sila pa talaga yung mga unang umakyat dyan. Nung time na to nga sumama rin si Bibo, pero sabi nga daw nung mayari sa banana boat ay hindi daw sila talaga nagpapasakay ng mga bata. Kaya naman eto talagang pinipigilan ni Mother na sumakay etong si Bibo. Pero mapilit nga itong si Ate Bibo since adventurous rin nga talaga siya at gustong gusto talaga niya ring matry.
Pero
Pero syempre sabi nga daw hindi pwede, kaya ayan talagang tinanggal na rin nga siya ni Mother dyan. Yun nga lang talaga gustong gusto ni Ate Bibo na sumama, ayan talagang for the cry nga siya sa mama niya nung time na yan since si mama niya yung nagve-video dito.
Diyan.
Ayan na nga makikita nyo habang enjoy na enjoy si na Mother for the cry dito si Ate Bibo since gusto niya talagang sumama. Kaya naman nakiusap nga sila kay Kuya kahit iikot nga lang daw sila ng isa dyan na kasama ang batang si Bibo. Para naman daw ma-experience din ni Ate Bibo nga yung pagsakay dito sa banana boat at habang nakasakay naman siya ay dahan-dahan na nga lang daw.
Thank
Thank you rin naman kay Kuya kasi pumayag nga siya At ayan, isinakay na rin nga nila si Bibo, pero huwag kayo mag-alala guys kasi safe na safe rin naman dyan si Ate Bibo at syempre madahan lang rin sila. Hindi rin naman natin pwedeng kalimutan ang life jacket ni Ate Bibo. Syempre ready rin nga sila dyan sa mga life jacket na pang bata. Kaya syempre sinuutan na rin nga si Ate Bibo para makagora bells na rin nga sila. Alam niyo ba, first time rin talaga ni Mother makasakay sa ganitong banana boat at actually dapat kasama pa nga niya yung isa nating pack member na pumunta dito. I mean, gusto niya kasi talaga magsama ng isang pack member para nga makasama sa adventure na to, pero sabi ko buti na lang hindi siya nagsama kasi Diyos ko, grabe, napakainit. At hindi rin naman mag-e-enjoy kasi yung pack members na kasama natin kasi nandun lang siya sa bangka tapos napakainit pa, kaya best decision na hindi siya nagsama ng pack member. Anyways, nung makumpleto na nga sila dito sa banana boat at syempre naka-ready na sila lahat at nakahawak na ito at lumapit na nga rin si kuya na naka-jet ski. Kasi nga alam niyo naman na siya talaga ang hihila sa mga nasa banana boat na iyan at ayan, ready ready na nga sila dyan. For the go na nga sila, pero kung mapapansin nyo, madahan nga lang sila kaya talagang ang lakas ng loob, may patayo-tayo pa at may pakaway-kaway dyan since very madahan nga lang sila dahil ni Ate Bibo. Nakakatuwa rin naman talaga si Ate Bibo kasi hindi nga siya natatakot sa mga ganyan-ganyan. At least diba kahit bata pa talaga siya, naka-experience na nga siya ng pagsakay dyan at syempre core memory din talaga yan na hindi niya malilimutan hanggang tumanda siya na ganyan pa siya kabata ay nakasakay na siya dyan. After yun nga ng isang ikot, pinababa na rin nga muna itong si Ate Bibo para nga yung iba pa na mga nakasakay dito sa banana boat ay makapag-enjoy pa ng pag-ikot-ikot sa dagat. At eto na nga sila nung makababa na ang mga bata, o diba talagang enjoy na enjoy na nga po sila dyan. Mabilis na rin nga yung paghila sa kanila at ayan, ibinagsak pa po talaga sila nung kahulihan na. Ganyan nga daw po kasi talaga yung ginagawa para naman mas enjoy yung ibagsak sila mula sa banana boat. At kaya rin nga talaga hindi nagpapasama ng mga bata kasi nga syempre may possibility na bumagsak nga talaga, pero dyan mukhang sinadya talaga at ayan, para tuloy sila mga nasa Titanic. Pero sabi ko nga grabe, napakalayo na nito, pero tingnan nyo napakababaw kasi nilalakad lang talaga nila yun at nakatayo po sila dyan naglalakad. O diba, akala ko talaga malalim dyan. Tingnan nyo naman kasi napakalayo po niyan talaga mula dito sa kanilang pinupuntahan na bangka or floating na cottage, pero ang babaw pa rin talaga. Marami pa rin nga pala dito na iba't ibang water activities na pwede nyo nga i-try. Tingnan nyo, meron pang pabilog na ganyan. Tapos sina mother nga sumakay pa nga sila dito. Bala, ito naman na nga yung hihilahin ng jet ski at ayan, for the go na nga sila. Di ko di nyo lang talaga siguro nakikita si mother pero kasakay po si mother dyan pati si Ma'am Christine. Buti na nga lang talaga at parehas adventure si Ma'am Christine at si mother. Kaya ayan, magkasama nga po sila dyan at for the hawak sila para hindi sila mahulog. Nung una nga mabagal pa pero maya-maya tingnan nyo patalbog-talbog na nga sila. Grabe, ang saya-saya, diba? May pataas pa nga ng kamay ay, o diba? Grabe, napakatapang. Pero hindi naman na sila nahulog dyan hanggang sa nung makatapos na tumalo na nga yung ibang mga kasama ni na mother. Tapos eto na nga dito nyo na makikita si mother, umutlaw na nga sila dyan ni Ma'am Christine at tumayo na sila. O diba, tingnan nyo ang mga itsura para mga bruha. Paano ba naman kasi yung buhok nila napahid na napahid ng hangin kaya ganun yung mga itsura ng mga hair nila.
Maya-maya pa ayan silang dalawa na nga lang yung natira dyan at ayan for the model patuloy sila dyan sa pinaka-rides na yan. Si mother wala talaga siyang plano na magbasa dyan pero syempre medyo nabasa na rin nga siya at no choice na talaga siya dyan. Tingnan nyo nga ang cute ng dalawang mag-friend na ite, sila talaga yung natira dyan at nakakatuwa since Gina G talaga sila sa mga ganyan. Anyways, after naman ng mga adventures nila ay gumora bells na rin nga sila pauwi since talagang one day nga lang yung plinano nila na trip nila dito. Kaya naman talagang minake sure nila na magawa nila yung mga activities sa buong araw na nandito sila since kailangan na rin nga nilang umuwi nung kinahaponan. Grabe rin talaga ang pagod nila dito kasi drive nga sila umalis ng bahay ng madaling araw tapos nag-adventures nga nung buong maghapon. Another drive-drive nga ulit ng napakalayo nung pauwi.